Akin naman ay <clears throat> wala man turo sa akin ng mama ko kasi hindi ko siya nakasama. Mababahagi ko naman sa yung turo sa akin ng mga lola at lolo ko. Una sa lahat, gumalang sa nakakatanda sa'yo, igalang at respeto. Pangalawa, mapagkumbaba sa magiging kung ano man ang ano. Kasi masarap ang maging taong isang mapagkumbaba. Pangatlo, respeto sa isa't isa. Paggalang, kagaya sabi ni Pare Kigoy, po at opo. Kahit nung sino makita mo kung mas lamang o mas angat ang edad sa'yo, dapat igalang mo, irespeto at sundin kung ano man ang kanyang iuutos sa'yo, basta't ikakabuti at ikakalagay naman sa tama ng ikakayos ng iyong buhay. At <clears throat> pangatlo, matakot sa Diyos at kung ano man ang ibigay sa'yo ng Panginoong Kristo, tanggapin mo ito ng maluwag sa dibdib mo. Huwag ka nang maghanap ng hangad ng malaki o sobra-sobra. Yun. At pangapat ay, panglima na o ano, mahalin mo ang pamilya mo, kapatid mo, maging kapwa-tao. Mahalin ang bawat isa. Yun lang.